Sitio Kitbog, Malungon, Sarangani Province. Isang tahimik na lugar kung saan nananahan ang ilan sa ating mga kapatid na katutubo, tahimik at matiwasay. Subalit nitong Hunyo 10, pasado alas 3 ng madaling araw, nang wasakin at guluhin ng mga armadong miyembro ng Philippine National Police, Special Action Force at Criminal Investigation and Detection Group ang payapang komunidad ng mga katutubo sa Sitio Buyo-Buyo at Biangan, mga lugar sa labas ng Kingdom of Jesus Christ Compound, komunidad na hindi nasakop ng mga lugar na dapat nilang haluhugin. Kinatok at pinalabas sa kani-kanilang pamamahay ang mga residente, kabilang na ang mga bata at matatandang may sakit na nagdulot ng matinding takot sa mga ito. Isang pamilya ang matinding tinamaan ng malagim na karanasan mula sa armadong alagad sana ng batas. Isang araw matapos ang paglusob ng PNP SAF at CIDG, ay nasawi ang ama ng isang katutubong B'laan.
Wa na siya mukaon, wala na siya mo kape. Kay kutob sa iyang kuan, di na gyud siya mo kuan kay murag epekto na to sa iya tong sa kadlawon pa nga maiyang tulog nakamata siya. Tungod sa pagsulod nila sa mga balay.
Ayon sa kanyang kapatid, matapos dumating sa bahay ng kanilang ama ang mga armadong alagad ng batas, ay nakaranas na ito ng takot. Sobrang panginginig ang dinanas nito hanggang sa hindi na ito kumakain.
Pag ari sa mga pulis, pagka buntag ana, naabtan mo gud sila buntag diri no. Mao to gi kuan, gitimplahan ako kape unya biskwit. Di naman mo kuan, di na mo inom og kape, giingnan ako sa nga, naunsa day ka pa ana siya nga. Sige pa man tug ko ano, mangurog, mangurog siya, giingnan ako sa nga, naunsa day ka pa ana siya nga. Nahadlok ko. Giingnan ako sa nga, anong mahadlok man ka, dili man ikaw ilang halaptan. Ana lagi daw nga basig makitaan daw nila si pastor. Nga nako nga dili gyud to nila makitaan pa. Kay imposible makitaan to nila. Mao to gikan nato na nagyud to mukaon. Mao tong pagkaduha ka adlaw, mao to wala na. Alas 8 sa gabi eh. Wala na gyud siya.
Ayon sa anak ng nasawi, walang awang pinakitaan ng mabibigat na armas. Pinalabas at pinabangon pa ang mga matanda at may sakit na residente, dahilan upang makaranas ng matinding takot at pagkabigla ang kanilang ama na siya umanong ikinasawi nito.
Pero diskumpiyado gyud ko ato ba kay murag gikan atong matong kamatan sa kuang papa tong niari ang mga pulis.
Sige gyud kog huna-huna ginan ako nga katong wala pa'y pulis no, kay kusog pa man to mukaon, mo inom og kape, mo tingog ana sa nga kape, wala mo'y kape. Sige siya paningog mangayog kape. Nya katong ni ari ang mga kuan gikan ato murag di na mangayog kape. Nakahuna-huna gyud ko bagay. Nakakuan ko, nag-ingon ako huna-huna nga dili siguro sila maari diri, murag di gyud to makuan akong papa ba kay gikan ato murag nakuyawan to siya ba sa kahadlok. Nahadlok to siya.
Ayon naman sa isa pang anak nito, hindi nila matatanggap ang pagmamalabis na ginawa sa kanila. Ngunit dahil sa turo at pangangaral ni Pastor Apollo, mas minabuti na lamang nilang manahimik.
Motong nagsigig ingon ng tigulang. <laughs> Murag na stress siya, murag or nahadlok. Moto nga dili maabtan og duha ka adlaw magduha yun sa kadlaw. Moto nga gi wa na siya mukaon, wala na sa mo kape kay kutob sa iyang kuan, di na gyud siya mo kuan kay murag epekto na to sa iya tong sa kadlawon pa nga maiyang tulog nakamata siya tungod sa pagsulod nila sa mga balay ato nga time. Oh, na full butter gyud. Ang pusil, di basta-basta nga pusil. Grabe bala, pating daghana. Una siya nga ingon ko, dako yung kahubos nako. Gingnan ako kung mga manghod, kung wala pa ta sa gingharian. Ingon ani lang ning mga kuanan ni, di man yan nato na sila atrasan. Kay tungod kay pastor, nagbag-o ta, kamao na ta mo respeto, kamao na ta mo istorya, ug unsa ang dapat natong himuon pinaagi sa gisulti sa anak nang natanom sa ato ang kasing-kasing atong himuon. Karon ingon ko, gitandog nila ang atong garbo. Pero bisan unsa ilang himuon, dili na ta mo apil ana ingana nga kuan. Magpahiubos lang ta.
Matapos ang pagkasawi ng kanyang ama, ay naospital naman ang kanyang asawa.
Isa po na si ate nimo. Isa po na si ate nimo. Kay kato nga time gipakape nako ang mga sundalo, gipakape nako sila, siya ang mag-init og tubig dito sa kusina. Sige sag ingon sa kuha, ngano man ni? Ngano ingani man ta? Oh. Buot pasabot, hadlok siya. Oh. Buot pasabot, hadlok si Mrs. ato nga time. Nganong gisudlod man mi, nganong gihalughog ang among buong balay nga wala man mi sala, wala man mi gihimo, wala man mi record bisag asa nga lugar wala mi record. Motong isa nga nagtanong ko sa una-una, nagtanong ko sa una-una, nganong ingon ani man jud? Nga si pastor tungod sa kayo ni pastor, si pastor mangyud ang giusig. Si pastor mangyud ang ingani nga naapil pag yun mi. No say nagaingon ko nga ay pagsulay rin sa mo ang pagtuo.
Labi na karon. Wa pa nalubong kong papa, isa siya na stroke na pod.
Hindi maaalis sa kanyang isipan kung bakit ito nangyari o ginawa sa kanila na mga dapat sana'y nagbibigay proteksyon sa kanilang komunidad. Dagdag pa nito na wala silang nilalabag na batas para maranasan ang kanilang sinapit.
Oh, sa tanan nga mga balay sa amo ang gamay nga komunidad, gipang sulod. Oh. Mo tong gamay nako nga nahiubsan sa ako nga sarili bago ko nagingon nga unsa may sala namo sa gobyerno, nganong giinani man mi. Oh, nga wa man sila authorize nga ingon ani man mi susiyo ang sulod namong balay, wala mi record sa barangay, wala mi record sa amuang poblasyon or sa amuang komunidad. Nganong giingon ani man mi sa ako ang pamilya?
Samantala, kinumpirma naman ng isa sa legal counsel ng Kingdom of Jesus Christ na iligal ang ginawa ng PNP SAF at CIDG sa IP community.
First of all, I want to ask a question. Did they show itong mga bahay-bahay na ito na meron silang search warrant? Kasi kung hindi sila nakapagpakita ng search warrant, then they had no authority to ask the people to get out of their house and sila ay pumasok sa bahay para mag-search. And then kung pinalabas yung mga tao at pinagtatanong kung alam ba nila kung saan si pastor at kung saan si pastor at 4 a.m., then that is already coming under interrogation. Bakit sila nagtatanong na ganyan if they had no search warrant against these people? And for each bahay na pinasok ho nila, that is again a violation, one count, one violation ho yan. So kung 10 bahay ang pinasok nila, 10 violation ho yan. Kasi again, we go back to the constitutional provision. Everyone has the right to remain secure in their homes against unreasonable searches and seizures.
Anya, kung may magagawa lamang siya, ay nais niyang humingi ng hustisya di lamang para sa kanyang pamilya, kundi sa mga kapwa niya katutubo na nakaranas din ng trauma dahil sa nangyari.
Ang ako ang masulti diha sa kanang ilang gihimo sa amoa, kung nalang ko'y mahimo, pailan nako silang kaso. Bisag ingani IP ko, mangita akong katulong nako, mangita akong katabang para mapailan nako silang kaso nganong gihimo nila sa kuha nga to atong ilang gihimo nga wala man ko naapil sa kaso sa ubang tao. Mao na akong plano, mao na ang nasulod sa akong una. Pailan nako silang kaso, pati ang mga bata nga ilang gipang pagawas buntag sayo nagakurog.
Tungod sa kadlok, kung mga pagumangkon nako si Babaw, pati itong akong igsoon kita nimo sa video, pati itong hadlok ka. Tanaw ang iyang tingog, murag kuan kanang sa tawag murag naghilak nga nagsulti tungod siyang kahadlok. Nganong naman ni sundalo, nganong ingani man ni, wa man tay sala ato ah.
Ang mga naganap na illegal search operation ng PNP SAF at CIDG ay di lamang nagpapakita ng paglalapastangan nila sa karapatan ng mga tahimik na katutubong kapwa nila Pilipino, kundi patunay din ng kahinaan at kawalan ng hustisya ng kasalukuyang gobyerno.